Guys, hi! Welcome to my channel. So for today's video, sasabihin ko sa inyo kung paano ako nakapunta dito sa Croatia, okay? Okay, first, nag-apply ako sa agency, sa mga agency, hire, nag-ano ako, nag-email ako, nag-send ako sa Facebook, ay send sa Facebook, nag-email, nag-search sa Facebook, sa YouTube, nanonood ako ng mga vlog, ganon. Tapos, yung mga inaano nila na mga kuan doon na mga item na mga agency, <laughs> pinuntahan, nako, sinindan ko ng email. And then after ng ilang weeks, I think weeks, may nag-email sa akin na agency. Tapos yon for interview, pinuntahan ko. Tapos after ng 10 days, sabi ng employer, after ng 10 days, malalaman kung nakapasa ka or hindi. So, ayun, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy na yon. Tapos, pagkatapos nun naming maano, inorient kami nun. And then after ng orientation is medical. Then after ng medical, pagkatapos mo ng medical, tas, at saka mga requirements na ipapasa sa agency. Tapos, pagkatapos na ipasa mo sa agency yung mga requirements mo, tsaka yung ano, ano na yung working permit. Yan ang pumapasok yung work permit natin doon. Work permit. And then after, yung after ng work permit is yung visa. Work permit. Work permit dito sa Croatia is umabot ng 3 months. Umabot siya ng 3 months kasi yung walang embassy dito sa Croatia. Walang embassy dito sa Croatia. Yung embassy dito is nasa Italy. Nasa Italy yung embassy. At saka, yung sa may VFS naman, sa VFS, sa Indonesia yon. Okay. After 3 months, dumating na yung work permit namin. Dumating na yung work permit namin, tapos tsaka na nag-visa application. Nung visa application na yon, pumunta kami sa may, ano lang yun sa amin that time. Pumunta lang kami sa may, kuan, sa may agency namin. Pumunta na dun yung mga taga-embassy. Na may taga-embassy, pumunta lang dun sa agency namin. Nagbayad lang ng, magkano ba yun? 12,000 something, 12,200, eh 700 I think. Yun ba yun? Yung panahon, <laughs> hindi ko na, 12,700 pesos yung ano namin. Ano ba yun? Oo, 12,700. Tapos, okay na. Okay na yon. After one month, may ano na kami, yan, diretso-diretso na yan. Tapos, briefing ka pa. Punta ka dun sa agency, balik ka agency kasi i-briefing ka pa, i-PT ka pa, or i-PT, PT ba yun? Mga PT, PT pa yun, PT pa yun. Tapos, ayun, tapos i-ready mo na yung mga dadalhin mo dito. <laughs> Dapat ay dadalhin ka dito ng mga, ayun, dadalhin mo dito is, Dapat dadalhin mo dito is yung wala, yung unique, yung mamimiss mo talaga sa Pinas. Ako that time kasi, dala ko tuyo, bigas, yun ganyan, hotdog, pansit canton, yung mga sinigang mix kasi, nabasa ko kasi na, sa may mga post-post nila is, tag niya na, ano daw, ganyan, wala nga dito, <laughs> may bihira, tapos, dala ng bigas, mga ano, ano pa ba yun, dami kong dala, mga sardinas, mga ganun. I-ready mo na yon. Tapos, i-ready-ready nyo na yun, guys. Yung mga sardinas, ganon. <laughs> I-ano mo lang, tapos mga kape, gatas. Mahal dito. Meron naman dito Asian store, kaso mahal. Dun sa Glavni. Mahal yung Asian, yung ano food dito sa Asian store. Sa may Glavni, mahal siya. So, dalhin nyo. Tapos, kasi, pagdating nyo dito sa Croatia is magtambay kayo ng 3 weeks. In our situation, we have 3 weeks tambay. <laughs> We have 3 weeks tambay, like, because that time you have to asikasuhin mo yung ID mo, yung medical mo doon dito, ID mo, medical mo dito, tsaka yung ano, yung card ATM or ATM. <laughs> Malapit na ako sa ano, sa station. Tsaka yung ATM. Tsaka yung ATM. Umabot yung 3 weeks tambay. Buti, dapat pagdating mo dito, magdala ka ng ano, pocket money mo dito kasi no work, no pay, okay? No work, no pay dito sa Croatia. Tapos, ang update dito ng sahod is 840 per month na yung ano, €840 na yung ano, yung update ng sahod dito sa Croatia. Okay. Tapos, ayan, lapit dito na ako sa may, lapit na ako sa station ng Dubrava. Ayan, tawid tayo ng pedestrian lane. Ito, 840. Tapos, tumaas na yung sahod dito. Pero yung bigas dito is, yung bigas dito sa Zagreb is €1.59. €1.59 yung rice. Ayan, dito na ako sa may station. So, ayun guys. I hope nakatulong <laughs> yung video ko guys. So, ayan nga, kung ano yung ano nyo, free comment or anything, you can chat or you can message me, email me or something like that. And this is my face, what do you call it one? This is my account. My name is Karen, and I'm here in Croatia. I'm here about one year here. So yun nga. Okay naman dito sa Croatia. Yes, so eto.
So, ang ganda. Okay guys, that's all for today's video. I hope nakatulong sa inyo. Okay, bye-bye. Bok, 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 bok. <laughs> Bok. Bok.